Uh, uh. Ay guys, nagsisimula na naman yung attorney. Ako din ay attorney. Ah. Tara na guys, like and subscribe kung nagustuhan nyo to. Pinalo na naman ako ng Granny na yun. Kaya maingay guys, kung dito si Granny. Wala. Pero nakalock yung pinto, kailangan natin mabuksan. Uy, dito sa garahe. Wala pa naman si Granny. Tatry natin dito. Dito ba siya? Wala tayo. Wala tayo. Wala si Granny guys. Ano, lalo na dito, wala si Granny. Guys, wala si Granny. Pero pakita ko na. Guys, tara na. Tumaas tayo. Saan ba si Granny guys? Uy! Ah, guys, guys! Si Granny!
Kuya Baby Granny.
Granny! Ay, ah, guys! Guys, kayo mag-ingay guys. Di niya alam na andito tayo. Uy guys, pumasok na guys! Ako, babalik tayo. Di tayo makakabalik. Oh, paluin mo ako, bata. Paluin mo ako. Ah. Bye-bye. Bye-bye. Guys, dito tayo magtago guys. Teka guys, may nakikita ko dito. Di kaya to guys yung labasan para makalabas tayo. Tara, tara guys. Ready na ako muna makipaglaban kay Granny bago ako makalabas. Granny, andito na ako. Lumabas ka dito. Pap! Yun na yun. Sige, bug, bugs. Granny, bugs. Bugs, tumba, tumba. Tumba, Granny. Mas malakas to. Bug. Bug, bug, bug. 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 Yun na, patay na. Yun, nakuha ko yung susi sa kanya. Yun, makakalabas na ako dito. Naku, hinabol ako ni Granny, guys. Naku, naku, naku. Attorney, asan na si attorney? Attorney, tulong! Uy, attorney! Ikaw pala yan. Tumakas na tayo dito. May mga aswang dito. Biglang nawala dito yung Granny. Tara, balikan natin sa bahay niya. Baril, barilin mo.
Mukhang wala na. Wala na yata, attorney. Eh na yata katapusan ng Granny yun. Wala na, tara na. Lumabas na tayo, attorney. Attorney, labas. Attorney, dito muna tayo. Imbestigahan muna natin to T V.
Kala ko yung ano.
Di, attorney, tignan mo ang ganda ng palabas sa T V.
Pintuan. Kapag may bagong secret, imbitahan mo ako ah.
Teka nga po, titignan ko lang dito sa labas.
Ay, may magkikis.
Attorney! Attorney! Attorney!
Ano?
Di ako makapasok! Di ako makapasok, attorney! Di ka di makalabas! Attorney! Yung granny yun, nilock tong pinto. Attorney, paano papaluin ka na ng granny yun?
Okay.
Attorney? Attorney, ano nangyari sa'yo?
Wala.
Attorney, pinalo ka na niya! Attorney! Ikaw naloloko ka na ba talaga? Ikaw, granny ka? Babaliw ka na, binaril mo si attorney. Balang araw makakalabas din kami dyan. Lalabas ko si attorney dyan. Balang araw, yari ka din sa akin. <laughs> Nakainis yung granny yon. Kailangan natin mag-ano dito sa gilid ng bahay niya.
Wow.
Ayun siya. Pinaplano siya.
Sasakyan mo to lahat?
Bago pa siya ng damit. Kung may pinaplano.
Mga collection ko.
Yeah.
Sigurado ako, milyon-milyon ang halaga nitong collection.
Yun, may kwarto.
Hindi lang milyon-milyon.
Guys, babay na. Itutuloy ko na lang to next time.
Ganda nito ah. Mercedes-Benz S L fifty-five.
Ipa-part three ko na lang to.
Limited edition to ah.
Part four pala.
Ito lang kami meron sa Pilipinas. Isa na ako dyan. Sama kita ito.
Bye.